Bukas pa kaya yung bilihan ng tsinelas dyan?
Ha?
Bukas pa?
Opo, doon po sa dulo.
Bibili tayo ng tsinelas ko. Ha? Ha? Gusto mo? Ha? Ano, okay lang sa'yo? Ano yan?
Pahingi lang po ng konting tulong, pambili ko po tsinelas.
Pambili ng tsinelas?
Opo.
Bakit? Magkano ba yung tsinelas?
Opo.
Magkano ba?
Opo, pambili po.
Ha? twenty? Bakit? Saan ba nakakabili ng tsinelas?
Ha?
Saan ba nakakabili ng tsinelas? Ha? Saan? Meron dyan? Ha?
Maghahanap po ako. Nakaipon po ako.
Bakit luma na? Pwede pa naman yung tsinelas mo, ha?
Hindi po, pasira na po.
Ha?
Sira na nga rin po.
Tingin?
Pasira na.
Sira na pala. Ano bang pangalan mo?
Jericho po.
Ha?
Jericho po.
Jericho? Bukas pa kaya yung bilihan ng tsinelas dyan?
Ha?
Bukas pa?
Opo, doon po sa dulo.
Tara, samahan mo ako. Bibili tayo ng tsinelas ko. Ha? Ha? Gusto mo? Ha? Ano, okay lang sa'yo? Ano? Tiga, saan ka ba?
Manggahan po. Manggahan.
Manggahan. Anong pangalan mo ulit?
Jericho po.
Jericho. Tara, samahan mo ako. Ha? Bibili tayo ng tsinelas mo. Ha? Sige nga. Ano? Ano nakalagay? Oh, tara. Kaya mong sumakay dito? Tara. Sigurado ka, bukas pa yan. Ano bang tsinelas yung gusto mo? Yung may susuot mo lang. Basta bago.
Baka dyan sa Kuya Shoko po.
Oo, oh, dyan, kila Shoko. Oh, bukas pa.
Kuya, wait lang po. Iilang po ako.
Wala naman pala dito. Saan? Ganito. Ha? Diba? Kasya ba ito sa'yo? Maliit. Maliit. Maliit yan. May thirty-three ba kayo? thirty-three? thirty-three.
Yun lang po. Lahat po yan nandyan.
Okay, ito, ito, ito. Okay na yan? Okay na? Okay na to? Ha? Sure? Thank you po, thank you. Tara. Ah, okay na sa'yo ito? Ha? Sure ka?
Thank you, kuya.
Pa?
Kala ko kasama mo.
Hindi, na, nang ano daw doon, nang hihingi ng pambili ng tsinelas.
Kaya pala yung inangkas niyo kanina.
Ah.
Hindi naman yata nag-thank you. Sabi ko, hindi po, nag-thank you po.
Eh, pinapakita yung tsinelas niya, sira-sira na. Tara, baka may bukas pang bilihan. Sabi ko, binilang ko na siya. Sige po.
Ingat po.